Hi guys! I'm back! So ayan, magbabalik tayo kasi meron akong i-update sa inyo. Mainit-init pa to. Actually, nag-update po yung Bigo Live app nung Saturday ng apps na to nang mayroong nabago is yung overseas bean. So ang daming nag-chat sa akin nung Saturday, basta September 14, ang daming nag-chat sa akin. Hanggang nung Sabado na, Linggo na, umabot na hanggang ngayon, Lunes, kanina nag-drop na sila kung ano ba yung meaning. Siyempre ako, hindi ako basta-basta naglalabas ng mga alam nyo na, yung kung hindi ko pa alam. Sabi ko sa inyo, lagi akong nagtatanong muna dito sa mga admin kung tama <laughs> ba yung pagkagets ko dun sa mga ganyang bagay-bagay. Kasi guys, alam nyo ba, yung mga kino-content ko rito, hindi kasi ako basta-basta maglalabas lang ng walang reference ba, ganyan. Kasi ayoko kasi yung sasagot-sagot ako sa mga tanong nyo. Mismo ako kulang-kulang din sa pag-intindi. Kaya ito, inintindi ko talaga, inaral ko talaga siya buong araw, B, para lang mas ma-explain ko sa inyo. Kaya kung gusto nyo mapaliwanagan dito guys sa overseas beans, tapusin nyo tong video na to kasi i-explain ko rito kung ano yung benefits niya, ano yung value niya, ano ba yung purpose nun, ganun. Kaya huwag nyo akong kalimutan i-follow. <laughs> Eto na talaga. Guys, ito na, lumabas na, ayan, overseas beans. Ang dami kasing talagang nalilito dito. Ang bagong update to ni Bigo ha. Pag meron kayong nakitang overseas beans, ibig sabihin yan, yan po yung mga natatanggap natin na beans sa ibang bansa. Ano namang benefits niyan, ma'am? Bakit may pa-overseas, overseas pa? Kasi ang purpose niyan, overseas, yan yung mga nagsusupport sa'yo na nasa ibang bansa, nasa Korea ba yan, Japan ba yan, o whatsoever country. Kasi po, ang user po ng apps na to, si Bigo, is marami na pong gumagamit ng apps na to. Buong mundo na ata, B. Kaya naglagay na sila dyan ng overseas. So, makikita mo rito na yung mga nasa ibang bansa, kung gaano karami yung nagsusupport sa'yo. Kunyari yan, overseas. Ito yung natanggap niya sa ibang bansa na support. Kahit anong country yan, basta overseas keme. Yan, 13 beans. Tapos ito, syempre magtataka kayo bakit dalawa. Ito naman, di ba 13K dito? Dito naman 14,000 beans. Ibig sabihin, yung sobra dyan, nasa Pilipinas yon. Ganun siya. Gets nyo ba? Basta ito guys, yung nasa babang overseas, ito yung mga beans na nakuha mo sa ibang bansa. Ito naman, yung sumobra dyan, yan yung nasa Pilipinas. Pero pag sinama-sama mo lahat ng overseas, andito lahat sila sa beans mo. Gets nyo ba? Ganun lang yun. Kaya huwag kayong malilito sa overseas beans. Kasi alam nyo ba, ang benefits talaga niya, nalalaman nyo kung saan kayong malakas. Kunyari dito sa Pilipinas o sa ibang bansa. Yun yung bagong update ni Bigo. Ang ganda kaya niyan kasi makikita mo talaga na malakas ka sa ibang bansa. Ganyan, katulad niyan, o di ba?
Ilan lang yung sobra nitong 14,000 B? I-minus mo tong 13,000. Oh, magkano lang yung nakuha niya dito sa Pilipinas? Kumbaga ganon. Tapos 13,000 plus yung nakuha mo sa ibang bansa. Ayan oh, ang ganda kaya nito, guys. Kaya huwag kayong malito-lito dyan. At saka maganda nga yun eh, nasa-separate yung beans mo eh, di ba? Nakikita mo talaga kung saan ang malakas ang aurahan mo. <laughs> Char. Kaya kayo guys, kung gusto nyo ma-update sa Bigo Live app, and bakit ko to ina-update? Kasi po, isang agency manager po tayo. Bigo ID ko Jenny24 and Good Deeds Agency po tayo. Nag-handle po tayo ng mga taong nagtatrabaho po sa Bigo Live app. So, ayan ang ating PH Good Deeds. Ayan. Tapos, ano, ito pa. Siyempre, ayoko nasasayang yung mga oras nyo rito, B. Kasi sa Bigo Live app, nasasayang yung mga oras nyo pag wala kayong agency. Ayoko masayang yung mga effort nyo sa pagla-live. Mga talagang todo-todo pa kayo ginagawa nyo sa live. Makapag-live kayo, bonggang-bongga, hanggang ang tagal-tagal nyo mag-live. Guys, sayang yan kung wala kayong agency. Kaya mag-apply kayo sa Good Deeds Agency, okay? Para di sayang effort nyo, hindi kayo sasahod pag wala kayong agency dito. Dito nyo lang ako i-chat pag wala pa kayong agency. Ayan o, oh, yan. Jenny Olimba, may blue badge. Tapos, 66,000 yung followers. Guys, dito lang ako tumatanggap ng mga gustong mag-apply, yung mga walang agency. And kung gusto mo naman matuto about sa Bigo Live App, nagko-content po tayo. Ayan o, yung mga hindi pwedeng gawin sa Bigo Live App, paano kumita, may 5 tips ako paano kumita dito. Punta na kayo sa Jenny Olimba YouTube channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Kasi sisiguraduhin ko na matututo kayo sa aking YouTube channel, sa mga video na pinupost ko dito. Ayun lang, follow for more and comment for more. Bye-bye. Alam mo na ha.